Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapalakas ng economic ties sa bansang Hungary kasabay ng pagbisita sa bansa ng Minister of Foreign Affairs and Trade nito. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Mas malalim na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Hungary. Yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pulong kasama si Minister of Foreign Affairs and Trade ng Hungary na si Peter Szijjártó. Mainit na sinalubong ng punong ehekutibo ang Hungarian official kahapon sa Malacañang. Sa courtesy call, ipinahatid ng Pangulo ang kagustuhan at kahandaan ng Pilipinas sa mga bagong partnership kasama ang Hungary para sa mas matibay na economic ties sa pagitan ng dalawang bansa. Bagaman marami anyang hamon ang nangyayari, umaasa siyang mas mapagtitibay ng bansa at Hungary ang relasyon nito at makabuo ng mga bagong oportunidad na mapapakinabangan ng dalawang bansa tungo sa pag-unlad. Ikinalugod naman ni Szijjártó ang muling pag-imbita sa kanya ng Pangulo at sinabing kasalukuyan ang kanilang pakikipag-ugnayan sa foreign affairs ng Pilipinas para sa mas maayos na relasyon ng dalawang bansa. Binigyang diin din niya ang magandang resulta ng ugnayan ng Pilipinas at Hungary nitong mga nakalipas na taon. Ito na ang pangatlong pagbisita sa bansa ni Szijjártó. Taong 2023, ang Hungary ay naging 46th trading partner ng bansa. Pumang-30 naman pagdating sa export market habang ika-64th sa import source. Naitatag ang diplomatic relations ng Pilipinas at Hungary noong September 28, 1973. Sa pulong naman ni Szijjártó kasama si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, napag-usapan ng dalawang opisyal ang sitwasyon sa South China Sea, kung saan nabigyang diin ang pagsunod sa rules-based order at international law.
Well, it's important kasi Hungary is a member of the EU and they have indicated that they support our efforts at resolving any disputes or differences through international law and through the respect of rules-based order. That's the only way that you can resolve things peacefully and through diplomacy, by recognizing our rights.
Pag-aaralan naman daw ng DFA ang naipaulat na umano'y military drill ng Chinese People's Liberation Army o PLA Navy sa loob ng Philippines Exclusive Economic Zone.
Well, as we've always said, we want to manage it peacefully, and that, if there are any incidents which raise tension, that's certainly something that we would like to avoid. And so we say it's really important to see how we can manage that and to avoid actions that would tend to raise tensions.
Matatandaang inireport kamakailan ng AFP ang dumaraming Chinese ship sa West Philippine Sea at nakapag-monitor umano sila ng first-time drill ng Chinese PLA Navy sa Sabina Shoal mula June 2 hanggang June 4. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.